Ito na mga idol ang dilubyo sa kalaban ni Yoyong mga idol. Kasi sa Sargo pumasok ang uno. Ito na naman, ubos na naman to. Oh, isa. Dalawa. Nako, ubos na to. Pause muna mga idol, pause muna. Ang galing. Wow. Yan si Yoyong Libungan mga idol ha. Galing talaga mga idol. Pag may pumasok sa Sargo ay pasok na lahat. Tingnan niyo mga idol ha. Oh, pause muna. Ituloy natin mga idol ha. Ayan. Apat na bola na lang. Nako, tatlong bola na lang. Ah, grabe talaga. Binabaybay talaga ni Otso ang kanyang daanan mga idol ha. Last two na mga idol. Nako ha. Ang galing talaga. Ang galing. Last ball mga idol, si Yoyong Libungan, the Dragon. Wow.